Saan kaya ako hagilap ng pera nito? Kailangan, kailangan ko. Pambayad ng ilaw, tubig, pagkain. Saan kaya kukunin yun?
Tay, diyan ka pala.
Mm.
Parang matamlay ka ata.
Oo, namumroblema ako anak eh.
Ha?
Namumroblema ako.
Ano problema?
Eh, biro mo, bayaran natin ng tubig, ilaw, tapos yung pagkain natin.
Oh. Mapuputulan na ba?
Mapuputulan na nga parehas eh.
Yun ba yung problema mo?
Oo. Eh, hindi ko alam kung saan ako kukuha eh.
Yun lang. Eh, may natatabi naman ako dito. Sige, bigyan, ano ko muna, abunuhan ko muna tayo, ha?
Oh, aabunuhan mo?
Ha? Oo, abunuhan ko muna. May natatabi naman ako dito ng pera.
Ay, salamat naman anak. Makakaano na yung solve na yung problema natin.
Magkano ba yung tubig natin?
Yung tubig natin, mga 2,000.
2,000. Oh.
Tapos yung ilaw natin,
Magkano yung ilaw?
mahigit 3,000 eh.
Oh, 4,000 na. 1, 2, 3, 4, 4.
Yun.
Ako na magbibigay sa pagkain natin.
Woo! Oo.
O, 1,000. Pang ulam tsaka bigas.
Parang kulang to anak. Dagdagan mo pa.
Hindi, pagkain, tubig, ilaw. O, sakto na yan.
Oo. Sakto na to.
Tas,
Kaso anak, may nararamdaman ako eh.
oh, ano nararamdaman mo, tay? Tamlay ka ata. Eh di, ano, papacheck up kita.
Hindi, wala naman akong sakit.
Eh, bilang kitang gamot. May pambili tayong gamot. Ano bang gamot na natin?
Hindi, hindi ko kailangan ng gamot.
Oh, eh, hindi kita papacheck up. Hindi kita bilang gamot. Tas, may nararamdaman ka. Ano ba kailangan mo?
Eh, alam mo anak, ikaw na rin nakakaalam nun.
Na,
Sa problema ko.
ah, alam ko na. Lalakas ka talaga rito. O, tay, ito, pang ano mo, pang sarili mo.
Eto?
O, sa'yo yan, sarili mo na yan. Ay, sarili mo na to. O, 1,000, sarili mo na yan, ha.
Salamat anak.
O, yan, para meron pa akong tirang 2,000.
Ay, salamat. Napakabait ng anak ko.
Ay, para may 2,000 pa akong tira.
Eh, anak, anak, kasi eto pansarili ko.
Okay na to. Oh. Oh.
Paano naman yung ano ko?
Yung,
Siyempre, alam mo naman na minsan, ay siyempre, alam mo naman.
pang-happenings. Kailangan ba yung pang-happenings yan, tay?
Eh, alam mo naman, yan ang lang kaligayahan ko eh.
O magkano kailangan mo?
Ikaw na lang din bahala. Di, nasa sa'yo yan. Eto, tubig, ilaw, solve na natin to.
Ibigay ko na sa'yo lahat to.
Ay, mabuti pa anak.
Ha?
Oo. Ay, salamat anak.
Eh paano? Wala na ako niyan.
Oh. Di bali anak, makakagilip ka pa naman yan eh.
O, bawi na lang sa may trabaho naman ako eh.
Oo, may trabaho ka naman eh. Tubig.
Hindi niya alam, 1,000 lang yun. Ilaw, 3,000, sabi ko, 1,500 lang yun. Tapos, isa pagkain namin. May bigas naman dyan sa frigidaire, may ulam naman. Naku, ang dami, ano, pambili ng gin. Tapos, manonood kaya ako ng sine. Oo, manonood ako ng sine. Tapos, to, natitira, pagkain ko. Oo nga. Ay, bibili pala ako ng short, tsaka ano, damit. Tag-iisa. Ay, ayos. Tapos pala, yung sukli dito, maglalaro ako ng scatter sa ano, cellphone. Sabi ko, tiba-tiba ako. Salamat. <laughs> Salamat.